Nasubukan mo na bang sumakay ng taxi sa kalagitnaan ng gabi, tapos parang may napansin kang katabi habang papauwi ka, tapos sa time na na-feel mo na parang meron kang katabi ay nasa place kayo na hindi masyadong mailaw, hindi siya matao, tapos nasa gubat kayo? Ito na yung story time. At around 10 p.m. ng gabi, itong taxi driver ay malapit lang dito sa amin. Tapos may pumara na isang babae. And this is a real life story ah. Hindi ko to gawa-gawa lang. <laughs> And then, sinabi ng babae yung place. So, pumayag naman yung taxi driver kasi mukhang magagarahe na ata siya. And then, kinausap niya yung babae, "Bakit, anong punta mo doon?" Sabi ng babae, "Uuwi ako." Yun, uuwi ako. Tapos, sinabi ng driver na ituro mo na lang yung, i-guide mo na lang ako kung saan kasi baka hindi ko kabisado yung daan. So, sabi ng babae, "Oh, okay, no problem." So, nung nandun na sila sa daan, dumating na sila sa place na parang talagang walang tao, no? Forested area, tapos walang kailaw-ilaw. Nung binabaybay na nila yung forested area papunta doon sa sitio, parang nakaramdam ng kakaiba itong taxi driver. So, paglingon niya, tahimik lang yung babae, no? Tapos, pinagmamasdan lang yung mga pine trees. Tapos, habang nagsasalita yung lalaki, "Saan ka banda dito? Kasi parang hindi ko na alam kung saan banda." And then, parang hindi ata sumasagot yung babae. And habang yung driver is nakakoncentrate sa daan kasi walang ilaw and ano, <laughs> parang kinikilabutan na siya. And then paglingon niya, nawala yung babae. So, nagulat siya. Nagulat siya and then, imbis na bilisan niya yung pagtakbo, naghanap siya ng place kung saan may ilaw. Kung saan, basta kung saan yung pinakamalapit na bahay. So according sa driver, nabanggit niya na after 5 minutes, 3 to 5 minutes, papasalamat siya at may naabutan siyang bahay. So nung nadatnan niya na may tao, buti na lang natsambahan niya, kinausap niya. And then, dinescribe niya yung directions na sinabi ng biglang naglahong pasahero niya. <laughs> And then, napansin ng lalaki na parang kinilabutan siya, na parang pinagpapawisan. Tapos, kwinento ng taxi driver yung nangyari. And then, syempre, kinilabutan din yung may bahay. Tapos, baka yan yung lamay ngayon. So, Mas lalong kinilabutan yung lalaki kasi parang, di ba, hindi mo ma-explain na baka yung babaeng yon is siya yung pinaglalamayan pala ng pupuntahan niya. And syempre, nung ginaide na siya, sinamahan siya doon sa pinaglalamayang bahay, pinuntahan niya yung kabaong. Tapos nakita niya na yung babaeng sumakay sa taxi niya, yun yung pinaglalamayan ngayon. Kaya sobrang kinilabutan talaga siya. Siguro nagpahimasmas lang siya ng konti. Tapos tamang-tama may inuman doon. So uminom siya ng konti para maalis yung kaba niya and hindi daw talaga niya yon makakalimutan. Kasi first time niyang maka-experience ng ganon na nawalan siya ng pasahero, tapos yung pasahero pala na yon is pinaglalamayan. Tapos, pagdating naman sa description, kasi hindi niya dinescribe, siguro dahil sa excitement na ikwento niya sa akin, tinanong ko sa kanya kung ano yung description ng babae. Sabi ng driver, hindi yun yung typical na white lady or black lady or red lady, mga ganyan, kundi normal jeans lang, na fit na jeans, tapos hindi siya sure kung sandals ba yon, pero hindi rubber shoes yung suot niya. And then, naka-blouse lang tapos jacket. So, simple lang manamit and hindi niya daw aakalain na multo pala yung sumakay sa kanyang taxi.